Tawag ka nanay mo, princess.
Masarap.
Ito ko sarap.
Hi!
Oy! Oy! SCD1,
Ay, sila no. Morning.
Mag-vlog pa rin.
Ang pilay na nga eh. Wala ka pang gagawin sa buhay mo. Di. Ano tayo? Balanga, Balanga, Bataan. Kakain muna kami sa paborito. Kay Sus Silog.
Sarado ah.
Sus Maria
Sus Maria Joseph, sarado.
Sus mio.
Nine pa bukas.
Shoutout kay Aaron. Aaron Denver. Naka-anim na rice dati yan.
<laughs> Isang
Kailangan niya mga, oh, kailangan niya mga pito.
<laughs> Ito nakakatandem niya. Pagong.
Dito, P.
Oo. Paligsahan sila sa rice.
Layo pa eh.
Parang alam mo. Sobra puyat eh.
Di natulog eh.
Panay ka.
Takot maiwan eh.
Naubos mo ang oxygen dito ah. Taas ng araw. 6:30 lang eh. Sawi. Kami mga sawi. Sarado pa si Sus. Na tayo? Ha? Sa main? Saan ang main? Ha, Mariveles?
Wala din.
Lapit lang din.
Saan ang main?
Capitol. Capitol, ano, branch to.
Donna!
Ah?
Ay, nag-CR lang.
Wala nga, sarado nga CR eh.
CR nga lang. CR nga lang. CR nga lang.
Binuksan niya yata, ate, kaya.
Maabot ko lang, hindi makakatulog.
Kaya nga. Hindi, meron pala.
Tulog ka ba? Ha? Tulog ka? Panay ang hikab. Naubos ang oxygen sa bana.
Swerte, di ko naaabot ang puta. Kung hindi, eh, konsumido na naman yan.
2:20, gising na eh. Puyat kasi.
Pili lang ako ng tulog.
Kailan?
Kaya na kaya. Ako naman yung ano, ano ba yung baby back rib.
Puro kakanin mga nasa
Tara, tara, tara.
Baby back rib.
Si Bimbo, antay niya ta.
Ha?
Antay niya ta si Bimbo.
Share location mo na lang.
O, tara, para matingnan natin. Baka mamaya wala.
Hindi, yun na yun kasi main yun eh.
Halika na, sakay na ulit.
Lipat kayo dito sa amin.
Sus, sarado din.
Sarado. Sus ko po. Alas 9 eh. Ay, na-open na.
Sus, open. Open. Sus! Open! Sus! Nakalagay open.
Ayan, open.
Ay,
Ayan, open nga.
Yung gilid lang pala ang ano.
Oo,
Hindi, ibang store na yan eh.
Bahala ka, tsaka.
Open.
Diyan ka lang, huwag kang bumaba. Huwag kang kumain, lintik ka.
Kain kami.
Eh, doon nga ang sa gilid.
Bahala kayo sa iyong buhi.
Sarado?
Kala ko sarado na naman. Aaron, ilang rice ang kaya mo ngayon?
Lima.
Ha?
Ay, mahina ito.
Ay.
Nagtapa.
Eh, may set na lang ulit.
Kalahati na lang. Pwede nga.
Kala ko sarado. Naku, hagdan. Ang pa ako'y maga. Hahagdan pa. Bukas may nag-take out ng ano eh. Ay!
Paakyat pa, oh.
Mo akong tinatawanan, Tito P. Ay!
Saan sila lang? Sisig.
Sila Bimbo, wala pa.
Order po.
Si Bimbo Silog ba? Sumagot na. Si Bimbo Silog. Sumagot na ba, Jay?
Ha?
Bimbo Silog, sumagot na.
Chinenda niya yung skin ulit.
Baka yung isa puntahan.
Kaya lang, wala na daw sila available. Wala na ba available? Pagkain.
Kaya ano ulo dyan, tayo pa
Isa lang daw available, pipino silog.
May rice pa ka?
Hindi, busy pa si ate. May food panda eh. May order kay food panda. Shout out, Manas TV!
Nandito sa Manas Silog.
Shout out, mga kamanas!
Oh, Manas TV!
Mga kamanas! Shout out!
Hindi ka na nakikilala, pare.
Gagalit pa, gagalit.
Bahala kayo sa buhay nyo. Hirap nyo kausap.
Paano ka?
Kami dalawa lang.
Ha?
Lechon kawali, silog.
Magliempo ka na lang, ay malaki.
Aga-aga na eh.
Liempo na lang, ha?
Tayo lang, tayo lang. Tayo lang. Tayo lang, tayo.
Meron pa ano, lechon talyase.
Uy, sila ano? Sila Bimbo.
Si Bimbo, si Lola. Kaya kung tayo si Bimbo eh.
Lechon talyase.
Nung nakita niyo bukas, hindi niyo na inintindi yung isa. Na, ano, nasa Pampanga pa yata. Sa dining po, pwede na umorder. Isang chick silog, dalawang tosilog, saka isang long silog.
Wala, bigyan mo sticker
Yun lang po. Kaya huwag niyo pansinin yan. Kaya kagabi pa po konsumido yan.
Yung kawali lang saka ano.
Wag mo pa-orderin to, ate. Te, wag mo pa-orderin to.
Ate, oh, di ba dapat nasa pila?
Huli mo i-order to, ate, ah.
Oo. Oh, hindi nakapila eh. Thank you po.
Ate, lechon kawali. Yun lang.
Kainin po ba?
Ah.
Wala nang number po. Ayun. Yes. Yun, meron na kaming chick silog, long silog, at tosilog. Sa kapitbahay, chicken din. Ayun, sisig.
Galit, galit, galit.
Mangungupit tayo ng ulam.
Matamis daw, matamis.
Ay, matamis.
Matamis. Eh, dahil yan sa mayonnaise eh.
Lasang palaman. Pila ko naman ito.
Liempo nga eh.
Kuya Toby! Ah, si Agadu.
Ito pa po isa, oh, parang nasa kanila lang din. Kagaya nun. Hindi makapagsabaw. Kami pa rin po ang magkasama sa pagkain. Kasi yung aming bunso, doon nakapwesto. Si panganay naman, doon nakapwesto. Kami lang nagagawa namin. Nahihirap at ginhawa. Eh na nga, bumababa na yung pilay.
Magkasunod ang dating pilay.
Ay, nako. Sino ba susunod? Sino ba next?
We're going to market. Yeah.
Uy, baba na ba? Uy,
Uy, bakit tumakbo to? Nick, Nick, diyan ka lang.
Talaga, iwan na kaya natin, iwan na natin.
Ang hirap mag-edit ito, napakaingay nyo sa video na to.
Iwan ka na, no, Nick?
Puro blip ang mangyayari. Blip! Blip! Sabi ni Ate Kylie, lilibre daw niya ako 7-Eleven.
Wala akong sinasabi. Sabi niyo baka meron ako kailangan, samahan mo ko sa 7-Eleven.
Kaya? Kala ko lilibre yung 7-Eleven.
Kaya lang ako.
Ano,
Ang hirap.
Nalilibre mo sa akin dito, Ate Kai. Dito, P!
Nag-aantay ng tricycle.
Ate, bilhin lahat tayo, Bimbo, ah. Doon ka sabay.
Napakagulo nyo.
Doon kami daw sasakay.
Kaya pala nag-aakot tong kunin nun.
Sabi sa iyo eh.
Nayo.
Kala ko, kay Bimbo kami. Sabi ko pala mga Bimbo sa kanya kanya sakay. Sabi niya, paano?
Ang organic pa yung dala ni Kuya. 150 per tray.
Pengi pa isang tray ah. Sige, lagyan po sa taas.
Isang tray?
Oo.
Ay, thank you.
150 ano ba?
150, 150. 300.
Ay, hindi pala yung isang tray. Kala ko.
Akala mo bibili pa.
Kala ko bibili pa.
Ha? Ang laki ng pusit. 340. Sa yellow pin. 320. Tingin tayo ng alimasag. Sumayad ang van.
Nangyari, papi? Tagas ang dugo. Sumayad ang van ng Tito Junel. May uwi ako kay Ate Kelly. Paano diskarte? Engine oil ba? Ah, dun tumama.
Oh my gosh.
Oh, bigyan mo sila. Bigyan mo sila, bunso.
Napakamahal dito.
May katas yung tornilyo ng makina ni Tito Junel.
Pinapaiwan ka pa rin.
Gagawin mo na paraan. Ibilan ng langis tsaka epoxy steel.
Si Alvin ang susunod sa ilalim.
<laughs>
Hindi pala rito.
Isang laban niya eh.
Sabi kasi sa inyo, magmotor na lang tayo.
Sabi ko kasi, hintayin muna natin sila at 500 ang ano, parking.
Buti, di nagsalita. Ang ina mo, di ka matoda.
Sabihin mo na yung gusto mo sabihin kasi.
Tatry na naming baklasin yung ano, drain plug sa ilalim. Walay ng langis, walay na.
Right flag yan, Bobby.
Oo.
Hindi nyo mababasa yun.
Yeah, ito po yung tama.
Hindi matatanggal oil pan niya.
Ayan. Yan, yung bilog na yan. Ate mo, Tito P.
Nakita ko na, huwag na.
Sungit mo. <laughs>
Ano ang basag dito? Pare, baka natutulog ka na dyan.
Hindi ka na makaalis.
Hindi, tsaka yung tornilyuhan ng ano, madidisgrasya ron pag may skid plate.
Hindi. Malayo yung tornilyuhan eh. Problema, sobrang kapal ng skid plate.
Dagdag, ano siya, dagdag.
Pag tumukod, hindi ka na makakaalis.
Dagdag lower.
Oo.
Para yung dagdag.
Eh, dagdag lowered pa.
Eh hindi, hihilahin ng ano yun eh. Hihilahin ng skid plate yung tornilyuhan eh.
Dadagdag lowered pa.
Kasi nga makapal.
Saka hindi, may ano yun, may pag-ibig.
Ay, may pagitan, hindi mo nakadikit, no?
Saka pag nakalso ka,
Hindi ba nakaganon yan? Hindi parang bangka?
plain lang. Kaya pag nakalso ka,
Eh, dapat nakabangka para dumudulas.
pag nakalso ka, doon ka na lang, para kang naka, ano, para kang naka-jack.
Dito.
<laughs> Ano ba pare? Trend ba? Putang ina mo naman eh. Akala ko kalibok mo eh.
Yan ang pagkatama ng bato, no?
Yun, yung malaking tupi na yun, doon tumama.
Ay, malaking tupi na yan.
Galing.
Dahil kaangat ko lang yan, nag-chaser lang eh.
Hindi magano nakatupi.
Hindi man nakatupi, puro gas-gas lang yan, guhit gas-gas lang.
Habang kami naghihintay ng rescue, Tito Butch. Pahinga muna. Yun, may rescue na.
Yun, yun.
Ako na-record.
Mana ako sa'yo eh.
Kaya kayo mga nai-scam eh.
Kasi nga, nag-uwi ng halo-halo.
Hip-hop nga. So, success ang epoxy steel. Okay na ulit yung van.
Okay na ulit.
Nandito na kami sa TRF.
Asa na? Bili.
TRF Resort. Bagac. Nakapagluto na sila, nakapag-marinate na ng baboy.
Yes!
Tita Donna, nakapag-batchay na.
Yes, nakapag-spaghetti na rin kami.
May spaghetti sauce na doon.
Inihaw na lang, inihaw na lang, hindi namin kaya.
Uy, sarap!
Kain na kayo, oh, hindi pa kumakain na.
Merong adobo, adobo, alimasag.
Ah, dali na yung stilettos eh.
Hi! Kumain ka na?
Kukuha ko extension na lang.
Yummy!
Mamaya lalamig na yan. Mainit na talaga ngayon. Kaya na, hindi mapakali.
Nakuha na, nakuha na.
Hi guys! Welcome to our vlog!
40.
Welcome to my in-between!
Welcome to
Welcome to Kamanan!
Oh, mga anak mayaman, no?
Babaw lang!
Ang takot eh.
Hi, girls!
Splash!
No.
Kuya, sticker kuya.
Kuya!
Kuya, sticker.
Oo!
Sino ko itong visit ko?
Ano dyan, oh? Agadu!
Hindi, may problema.
Tinatamad na akong magkakabit ng nasa taas ba kasi <laughs> akit pa ako eh.
Eh, nalaglag.
Hi! Yo!
Eh, nalaglag.
Kahit pilay, pwede na yan.
Nasaan na yung asawa ko?
Andun pa.
Kala ko po, nandito na yung asawa ko. Wala pala.
Hindi naman lumulusob sa asawa mo ah.
Si Mariosep.
Baka hinahanap ka nun. Bagay, di ba?
Lalakad na naman ako doon.
Yay! Nakawala din kami sa trabaho!
<laughs> Yabang na pag kahit malayo kayo, luta kayo.
Yay!
Hindi, may ano pa siya, may comment na pangit. Hindi raw ano, hindi raw ano, hindi raw hindi matuloy.
Ah, may comment pa.
Dagat ba ito? Ba't walang alon?
Ganda ng ano mo dyan. Ganda ng ano mo dyan, pre. Oh. Tayo mo yung background mo, oh.
Pabor na pabor na sa'yo, ayaw mo pa?
Ayoko lang ilabas yung kamay ko. Sasabihin, manas na naman.
<laughs> Ah, ito yung background namin.
Tulog pa din?
Tapos sa kabilang side. Oo.
Wow! Ako pa rin ang makikita sa kabilang side.
<laughs>
<laughs>
Ganda!
Oo, saya.
Ganda! Kahit maraming basura! <laughs>
Kuya! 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 Kuya, nalusot kami ko.
Tulong po.
Kuya!
Uwe, tayo nga kayo.
Ah, tayo na ako.
Tayo na to!
<laughs>
Tayo, o
Ano ba yung hawak mo?
Starfish na dyan!
Kuya, kuya, pa yung speaker.
Kuya, kuya!
Speaker, meron! JBL!
Si Kapilay, oh, Kapilay.
<laughs>
Abot ko!
Oh, oh, oh.
Huwag na! Medyo may pagkabot.
Sige nga. Abot daw, abot.
Yes. Hindi, medyo lang.
Ah, medyo, medyo lang. Pangit. Swimming na kamay ka pa?
Parang matanda daw yung apat na kwarto eh.
Play kayo ni ate, no?
What's that?
Kaya tabi ka lang Ah, damdalam kita eh, tangina mo.
Doon ka sa labas. Hindi na ako nakatulog, lalo sumakit ulo ko.
Ha?
Tatanong lang kung ano oras yung gigising.
Ah, tanong lang eh, gagalit ka pa.
Diyan ka na lang. Huwag ka mag... Diyan ka na!
Okay, lumundag ka dyan, lumundag ka dyan.
Ayan na naman eh. Oh!
Wala, kala ko may matutulog ka.
Ayos ako sa taas.
Kala ko may matutulog ka. Uy.
Wala ka po.
Pwede na ulit sundan!
Pwede ba, Sanji?
Kala ko hindi na ako sasama kahit kailan.
Makibigay niya kay Jonah. Choy.
Hi, girls.
Ate, magkano order na sa akin yelo? Magkano po?
30.
Dadagdagan ko. Pwede.
Double dewot pa dyan natin lahat.
Asa yung listahan nila?
Ay, kala ko artista. Si Ate Chin pala. What's that? Kaldereta. Saging con yelo and ooh, barbecue. Ooh, chicken bar. Tinatawanan mo ako, iya.
Kaway, kaway. Kaway, kaway.
Ay, soup lang. <laughs>